Tito Bundat, Nakita na po ba kayo ni Impakta?
Yes.
At kung makita mo siya, ano masasabi mo sa kanya?
So, i-interviewin ko lang siya, talagang hihimayin ko siya, aambusin ko siya ng interview, halukatin ko yung kanyang mga sinabi sa ilalim ng tulay kung ano talaga ang totoo. Tirisin ng buhay. Sus, hindi naman nagpapatinag si Tito Boy dahil sa kaganapan nga dito sa Impakta na naku, nag-interview sa ilalim ng tulay. So, ang masasagot ko lang, sana tigilan na lang ni Impakta yung mga interview do kay tatay kasi siyempre si tatay wala nga lapang, walang chibog, walang nagbibigay. May katanungan ba kayo?
Ako meron.
Yes, correct.
Ang tanong ko, si Impakta ba at saka si Diwata at ikaw ay magkakaibigan?
Para sa akin, si Madam Diwata, siyempre, friendship ko yan, kaibigan ko tunay. Bilang isang kalukalag, Tito Boy, siyempre alam ni Madam Diwata na Tito Boy, Abandon! Silipin mo yung parisan at ginigisa ako, pinipisil ako, tinitira ako ng patiwarik at patalikod. Tama ba yan? Pero para sa akin, siyempre, idol natin yan si Madam Diwata at hindi natin tinitira ng patalikod. O, di ba? Tama ba yon? O, di ba? Ano ang katanungan nyo? May katanungan kayo? Sure.
Anong shampoo mo, Tito Boy?
Ay, wala ko shampoo dahil natural to si Tito Boy. Dahil si Tito Boy, may nagbibigay ng mga sponsor sa mga commercial, kung ano, sa buhok. At talaga man, may nilalagay si Tito Boy na lotion sa ulo para kumintab yung kanyang noo. Yes, may katanungan kayo ng Sure.
May tanong pa ako. May tanong pa ako, anong dahilan bakit sinisiraan ngayon ni Impakta si Diwata?
Ay, si Impakta, ay naku, si Impakta, grabe. Tigilan mo na yung Impakta kasi siyempre si Impakta na-shock din sa mga pangyayari. Dahil hindi rin alam ni Madam Diwata na ang pangyayari na inaambos ng patalikod si Madam Diwata. Siguro na-concern lang si Madam Impakta na para gisahin ito si Manong at si Tatay sa ilalim ng tulay. At ang alam ni Tatay, bakit niya inuusisa yung noon pa. Noon pa yan. Bakit inuusisa at hinahalukay pa niya? Bakit hinahalukay ni Impakta yung mga paratang kay Diwata noon pa? Dapat kalimutan na yan kasi walang katuturan yan, walang pahintulutan yan. Ay naku, Impakta ang masasabi ko sa'yo. Love, love over sa iyong pagmamahal sa kapwa, okay? So, may katanungan pa kayo, may katanungan.
Sunsilk daw yung shampoo mo, Tito Boy.
Okay. Supporters.
Okay. Okay, binabati ko kayo, shout out. Bumibisita muli si Tito Boy Abundon dito sa Diwata PARES Overload para alamin yung mga kaganapan dito dahil araw-araw tinitiri si Diwata. Talagang hinihimay si Diwata. Talaga naman si Diwata ang mahal ng bayan. Talaga naman lagi siyang pinipisil. Araw-araw puro Diwata ang pinag-uusapan. Lagi kayo nakadikit kay Diwata. Lubayan nyo na si Diwata. Huwag nyo nang gisahin. Huwag nyo na tirisin si Diwata. Grabe, ano ba naman kayo?
Tito, Tito Bundat, nakita na po ba kayo ni Impakta?
Araw-araw hindi kayo nagsasawa sa kahimay. Yes, yes, yes.
At kung makita mo siya, ano masasabi mo sa kanya?
So, i-interviewin ko lang siya. Talagang hihimayin ko siya. Aambusin ko siya ng interview. Halukatin ko yung kanyang mga sinabi sa ilalim ng tulay kung ano talaga ang totoo. Kung ano ba ang sitwasyon, bakit pumunta pa siya sa ilalim ng tulay. So, hinahanap ko nga ngayon si Impakta. Impakta, kung nasaan ka man, siyempre nandito si Tito Boy Abandon na nagsasabi, ay nako, dito naman sa Diwata PARES Overload, ay kanya-kanyang vlog. Ay nako, natutuwa ngayon si Madam Diwata dahil araw-araw dito nagko-cover kayo sa mga ganap, sa mga pangyayari. Na talaga naman, kailangan talaga malaman ni Madam Diwata ang totoo. Dahil si Tito Boy mismo sumilip dito sa makeover ni Diwata. Dahil si Diwata, gabi, araw, umaga, hapon, pinag-uusapan, tinitiris, pinapadapa si Diwata.
Tito Boy, Buhay Bunday ka ba yan? May tanong ako. Magkasama daw kayo nung ano, nag-in-interview na ng tatay, sabi sa ano.
Ay, wala ko. Ay, wala ko. Wala ko, nasa Tagaytay ako noon.
Tito Boy, Tito Boy, in-interview ka daw ni Impakta, sunset daw yung shampoo mo.
Yes, yes. Nasa Tagaytay ako noon.
Tito Boy, nag-date kayo.
Wala.
Hindi ka muna.
Nasa Tagaytay ako noon dahil ang alam ko, napanood ko lang ito si Diwata dahil nakipag one-on-one doon sa ilalim ng tulay. Kaya nay, tay, usap tayo. Ngayong hapon, pairam ng isang oras.
Tito Boy, tumitikim ka na yung nakabalot.
Ako po si Boy Abandon at ito ang nagsasabi. Magbabalik kami makalipas ang ilang palastas. Kaya tara, silipin natin ang mga kaganapan dito sa Diwata PARES Overload.
Sandali lang, Tito Boy, may tanong pa ako.
Ay, may katanungan kayo. Yes.
May tanong pa ako.
Sure.
Ano po ba tayo? Kilala niyo ba yung ini-interview ni Impakta sa ilalim ng tulay?
Ay, siguro kasi siyempre sabi niya kakilala daw ng...
May nanalo na.
Hindi kayo, kilala niyo ba?
Ay, hindi ko kilala, hindi ko kilala.
May nanalo na, ayan o.
Pero nagulat lang ako,
May hawak ng overload.
Oo, may nanalo na.
May nanalo na, ayan o.
in-interview ito ni Impakta.
Si Impakta.
Pero isa itong nag-viral, nag-trending.
Ay,
Yo, ikaw pala.
Talagang hindi ko in-expect na in-interview yung sa ilalim ng tulay.
Saan ba si Pakta ngayon?
Ang isang tatay na walang kaalam-alam.
Saan ba?
Siyempre, nagugutom si tatay. Kailangan bigyan na lang ng pagkain, bigas. Hindi kung ano-ano ang mga kwento nyo, kung ano-ano mga kuskos balungos ang kinukwento nyo doon sa ilalim ng tulay. Pero nandito na si Tito Boy, nagsasabi sa inyo, mahalin nyo ang Diwata PARES Overload. Love, love, love.
Ayan mga lodi, natitira na lang si Impakta.
Over. Talaga naman.
Ano masasabi?